Sila sa Parañaque River. Galing to sila sa Tullahan River tapos Pasig River naman eh. Grabe, ang kapal, oh.
Kita mo yung nahukay ng mga burak ngayon sa Parañaque River. Grabe, gabundok sa dami. Ganyang nagtatapon ng basura sa river. So i-update natin ang river. Tsaka puntahan din natin yung ilalim ng L R T one uh, sa may uh, Ninoy Aquino Station. Uh, dati kasi malinis pa yung ilalim, konti pala yung mga bahay, pero ngayon daw dumami.
So nakita niyo kabay, naiyak sa expressway at uh, ito po yung level ng tubig dito.
Opo.
Grabe pala.
Ay, doon din po, burak din po.
Ibig sabihin kuya, ganyan kadami yung basura dito sa ano, sa river.
Opo.
Ilang, ilang araw na yun sila naghuhukay dyan.
Ilang alay bukay?
Hmm.
Ilang taon na yan?
Tagal na ito, parang buwan na nakalipas, di ba?
Opo, tagal na yun. Mga dalawa na.
Dalawang buwan. Grabe.
Eh, ba, dudumi. Eh, eh bagyo. Eh, dudumi, pupunta doon. Eh, minsan may tatalon dyan.
Nako, madumi, di ba? Di ba bawal maligo dyan, no?
Eh, di kuya, may, eh, tropa ko nga eh. Eh, tatalon bigla eh.
Tropa mo, naliligo dito?
Mm.
Grabe naman. Talaga malakas talaga ang uh, ano, immune, no? So, kanyang kabay na San Miguel River Dredging Project. Grabe, oh. Akala mo lupa na tinambak ko yan, no? Pero hindi, mga burak.
Burak na.
Grabe.
Pero, pero wala na basura ko.
Tasan.
Pero yung ilog, wala na basura.
So ganito ka kawawa yung river natin sa Metro Manila. Tingnan mo naman yung mga, anong nakikita mo mga basura, kuya?
Damit, tapos, ano yun, short, tapos,
Oh, damit ano pa? May mga short, mga damit, no?
sampa, sampayan. Dati daw, linis to daw, ah, lasa dagat. Punta doon, ah, dagat to eh.
Ayun na.
Galing.
Ayun, lasang basura na. Ah, sinasakay mo na dyan sa barge.
Yung kuya.
Tapos ililipat dito.
Lilipat. Eh, punta ba ko, tapos doon, punta dulo.
Grabe, oh.
Tapos kukuhukay. Kukuha pa ko.
Ito, ito yung backhoe.
Oh.
Ito barge.
Yung vibes.
Parang, parang dark chocolate, no?
Ah.
<laughs> Parang dark chocolate.
Hmm.
Saan kayo nakatira dito, kuya?
Doon, kuya? Oo ba? Hello, oh.
Kapag bagyo ba, binabaha kayo dito?
Hindi, kuya.
Hindi naman, mataas na yung tubig.
Hindi naman na ma... Hindi naman naapa ko, kuya.
Hindi umaabot. Hmm.
May bagyo.
Grabe, oh.
May pupunta sila dulo, tapos hukay sila burak.
So, si, nagsimula yan sila.
Kukuha.
Dito yan sila nagsimula, no? Dito. Tapos, dito na naman, hanggang dulo, no? So, mukhang, so mukhang mahaba pa tong hukay nila, no?
Tagal yan kuya eh, tapos si...
Tagas yan. Ito kasi hindi lang sila sa Parañaque River. Galing to sila sa Tullahan River tapos Pasig River naman ito. Maganda yung project ng dito San Miguel eh. Ito yung unang na hukay ng mga burak. Pwede mo nang lakarin, no? Ang kapal.
Mura ko ba puti na? Eh, di mo doon ba itim?
Pero ito mga, mga hukay din to.
Ba may...
Ah, burak din to?
Oo.
Ah.
Dali. Pati ka din didingiri. Dali, para makita niyo.
Ilang, ah, ilang oras sila naghukay kuya? Kanina pa sila nag-start dito?
Opo, yung maaga po.
Kanina, kanina umaga pa?
Opo.
Ah.
Eh, hap, eh, lapit na hapon, eh, stop na sila.
Kanina sobrang init dito.
Opo. Ang init, ang init nga din tubig eh.
Hindi ka, hindi ka makalabas sa bahay kabayan eh. Ah, kapag naliligo kayo, meron din tubig.
Ay, bago kulo kuya.
Parang naka, ano, hot water, naka, parang naka warm water, no?
Kanina may mga... Eh, oras ba, ay gising ko lang. Ligo agad ako kasi ang init tubig.
Pero ito, kaya, naabutan mo ito na maraming basura na lumulutang dito.
Opo, kuya.
Naabutan mo. Oh.
Doon ya, doon yung ano.
Doon ya, doon sa kabila.
Sa kabila, ano, tapos napupunta dito yan.
Natatapon nila.
Oh, nakatapon.
Tapos meron doon yun ya. Meron din doon sa dulo. Leo! Vlogger ka?
Hmm.
Ay, hindi, vlogger. Hindi vlogger yun. Vlogger kaya yan.
Eh, kuya, may pusa minsan dito, kuya.
Ba't siya may hawak cellphone?
Pwede pala, pwede pa tumaas dito puta. Grabe, ang kapal, oh.
Ano na yan? Tuyo na yan. Bumababa na kami dyan.
Oo, no? Ah, pwede na?
Pwede ba ba dyan, kuya? Eh, hulog bola mo.
Sa
Pwede.
scavenger. Pwede kayo magkuhan dito, oh. Mga ngalakal, no?
Yan o. Ako unang-una nakakita dyan dyan.
Diyan.
Ngayon na bumaba ako dyan, nakita ko yung aso.
Anong nangyari doon? Ah? Nalunod.
Hindi. Na ano, na iwan ng bato.
Hmm.
Mga bata yan, marurunong bumaba dyan.
Paglaka.
Banyar, banyar men tatalon dito.
Pag mga tuyo na yan ya, pwede na bumaba.
Ah.
Pag hindi, bawal, lulubog ka.
Eh, puno na sobra dyan, kuya. Tapos luhulog dyan, burak ko.
Hmm.
Punta dyan.
Yung burak pala, pwede siya gawin ko ano? Pwede gawin lupa, no? Grabe, oh.
Mga tahimik tao dito ya.
Tahimik tao dito, ano ginagawa?
Tahimik kuya.
Pag ganitong oras.
Wala ya.
Pag ganitong oras, nasa labas na sila kasi hindi na mainit.
Hmm.
Hindi na may
Hindi lang.
Anong, anong nilalaro nyo dito?
Basketball ya.
ball.
Ay, lang, may court kayo doon.
Oo, tapos computeran.
Ah, may computer shop dito. Ano yung Pisonet?
Hindi ya. Hindi.
Yung pwede rin kuya.
Dito, dito ya.
Ah, magandang libangan, ano?
Mana yan? Eh.
Dito. So ito, may, may labasan to doon.
Opo, opo.
Wala to eh, parang dead end na to, to eh. Pag didiretso mo ng motor, hindi makadaan, no?
Hindi, nakakadaan din ya.
May nga e-bike din dito kuya.
Makadaan din. Sige, hanggang saan yung baha dito? Dito sa nilalakaran natin. Dito.
Dupang kuya dulo, yung ba doon.
Marami rin din ya.
Ah, saan galing yung tubig dito mismo? Pumapasok ganyan? Saan galing yung tubig? Oh, sa ulan lang.
Sa ulan. Tapos sa
Hmm.
Pag ano, pag malakas ang ulan, kasi dati,
kabila.
Ay, yung, yung ulan yung tubig, ma'am, galing na lang sa ulan dito.
hindi ano, minsan, dati kasi, hindi pa to nagagawa, talag, hindi pa nalalagyan ng ano,
Oo. Ay, yung dike, ma'am. Dike to eh. Oo, tapos,
hindi pa siya natataasan, talagang binabaha dito pag naulan.
binabaha na.
Ngayon naman, oo, meron na.
Meron na, may rooftop na.
Pero pag sobrang ulan naman, katulad sa bahay namin, galing naman sa kabila ang ano.
Oo. Hmm. Tubig. Ah,
Oo, pa, naglilimas kami dito sa loob ng ano.
ah, so, pinapasukan ng tubig yung kanya dito. Kaya nga ben, update tayo ulit dito sa ilalim ng tulay. Ayun. Um, kamakailan ka ba yun? Yung dredging, nandito yun. Diyan sila nag-aakot ng mga burak. Ah, di ba? Nalipat na rin pala, no? Buwang. So ito ka ba, ito po yung L R T, uh, Ninoy Aquino Station. Yan. Tsaka yung hukay dati, dito yun. And then, nalipat na sila dumalapit sa may kabila. Ah. Ito yung, ito yung magandang view ng train kabayan kapag sumakay kayo. So madalas hindi nyo nakita sa ilalim. Uh, sa mga sumakay dyan ng train. Maganda rin yung view dito eh kapag uh, sumakay ka ng train kabayan. Papuntahan ko na yan sa Sucat. Mami yung kon dito sir ah. Mga gamit kayo na.
Tambak na to.
Ha?
Isa lang may-ari niyan.
Ah, may ari, ah, meron din mga nakatira dyan?
Ha?
Meron din mga nakatira dyan?
Oh, nakatira niya isang tao.
Isang tao?
Oo, pero yung gamit niya, pansampung pansampung tao eh.
Meron. Grabe, pang ano? Pang uh, isang barangay yan ah.
Oo, pang isang barangay nga eh. Ay, ano, binakuran pa eh.
Oo, oh, may nakalagay pa, bawal pumasok.
Mga tao ng barangay yun eh.
<laughs> Wala ng barangay.
Barangay tanod eh.
Ah, so, dito mo na nakatira? Pardami.
Oo. Yung problema nga, tinambakan ng tinambakan ng kalat.
Hmm. Dami parang.
Marami.
Problema na ito pag uh, panahon na tagulan na ngayon.
Ah, eh, pagdating ng bagyo niyan, doon lahat sa sulok yan.
Nako, <laughs> dire, dadaanan ng tubig yan.
O, durog yan. Durog talaga yan. Lutangan talaga lahat yan.
Sir, ah, tapos na yung dredging dyan, sir.
Saan? Ah, yung ditong area na to.
Wala. Oh, wala na nag-uhukay dito na.
Ngayon, pumapasok na sila doon sa ano, papunta sila ng multi.
Multi.
Oh, multi ang dredging yan.
Tsaka meron din dito, sir, eh. Sa kabila doon.
Ah, meron dito.
Ah,
Meron nata bagong dumating na kontraktor eh.
oh, kasi galing ako sa kabila, sir, eh.
Oh, may bagong dumating na kontraktor. Alam ko doon na pumasok yun eh.
Hmm.
Doon sila pumasok.
Tapos yung kon, sir, yung mga nahukay na burak sa nila dinala.
Ay, di sinasakay na sa truck.
Ah, nilipat na sa truck.
Dinadump na nila. Oh, dinadump na.
So wala nang kon dito, wala nang.
Wala na yan.
So kamusta yung flow ng tubig, sir?
Eh, okay na yung lalim niya. Kaso nga lang, siyempre, eh, pag high tide, wala tayong magagawa.
Okay na yung lalim.
Lalo ngayon, ano, ngayon uh, June, Hunyo.
Oo, ano.
Pag June kasi, ando yung full volume ng tubig niya, yung taas niya.
Pag June, no? Tapos
Oh, so pagdating ng mga paglipas ng June, unti-unti siya mag, ano, ah, hindi, magbabawas ng taas ng tubig.
taas. Problema pag may ulan, tataas ulit.
Oh, tataas yan. Kasi yung, yung parte kasi ng paakyat na sukat, mataas sa lugar yan eh. So lahat ng tubig na nanggagaling doon sa taas, plus yung tubig na nanggagaling sa Laguna Lake, ito, kung dire-diretso mo ito, eh, lahat-lahat yan, yung ano na yan, iisang babagsakan yan.
Oo.
Doon Sucat Highway yan.
Hmm.
Laguna Lake ang ano niyan, ang uh, hangganan niya.
Sige.